Paano sila nakapasok?
Patuloy pa naming iniimbestigahan. Pagkatapos makakuha ng access sa isang account ng gumagamit, hinanap ng mga umaatake ang mga pribilehiyadong credential at gumalaw ng palihis hanggang may nahanap sila.
Mga administrator account? Malaki ang ipinuhunan natin sa isang solusyong privileged access management. Sinabi mo sa akin na matatag iyon.
Karamihan ng mga admin-level account, mga 90%, ay nasa ilalim. Ang huling 10% ang pinakamahirap.
Kasama rito ang lahing service account.
Ipaalala mo, bakit hindi mailipat ang mga service account na iyon sa at otomatikong napapalitan ang kanilang mga password?
Pwede naman, mahirap lang.
Ang mga service account ay automatiko, mga non-human login, na ginagamit ng mga software at device. At ginagamit sila kahit saan. Kailangan ng aming backup platform ng isa para kumonekta sa bawat server at laptop. Ginagamit din ito ng mga printer para sa firmware updates. Certificate auto-enrollment, mga application na nagtatanong sa Active Directory, mga scheduled task na tumatama sa mga database. Lahat ng ito ay umaasa sa isang service account.
Naunawaan. Pero bakit nakakita ang mga umaatake ng isang service account na may napakataas na pribilehiyo? Bakit nagamit nila ito para makapag-log on sa buong kumpanya?
Dalawang punto.
Una, umiral ang mga pribilehiyong iyon dahil kadalasang nangangailangan ng mataas na karapatan ang mga script at scheduled task.
Dapat limitado lang ang access ng account sa mga server na talagang hinahawakan nito, tulad ng mga database bots. Hindi lampas doon, tulad ng hindi sa print server o sa mga laptop ng gumagamit. Pangalawa, nangangailangan ng totoong pagsisikap ang paghihigpit ng access. Hinahabol ng provisioning teams ang masisikip na deadline, kaya ang ligtas na pagpipilian ay over-provision, at ayusin na lang pagkatapos. Ngayon, imultiplikasyon mo ito sa kung gaano karaming application ang sinusuportahan natin, at kung gaano karaming produkto ang kailangan nating i-maintain at i-update, at madali kang mauwi sa daan-daang service account. Isipin mo kung ilan sa mga yon ang sobra ang pahintulot.
At isa lang ang kailangang mahanap ng mga umaatake.
Eksakto.
Sakaling makompromiso nila ang isa, gagamitin nila ito para mahanap ang iba pa, at ulitin ang proseso hanggang marating nila ang mahahalagang sistema. Pagkatapos, tapos na ang laro.
Hindi ba tayo nag-deploy ng mga espesyal na jump server para doon kumonekta ang mga admin kapag kritikal na gawain?
Magandang solusyon yon sa problema. 15 taon na ang nakaraan. Nag-adapt ang mga umaatake at hindi tayo nakasabay.
Taon-taon nating dinaragdagan ang budget sa seguridad, pero nahuli pa rin tayo. Ano ang inirerekomenda ng team?
Iyan ang humahantong sa pangalawa mong tanong. Bakit hindi naharang ang mga paglogon ng umaatake? Naalala mo ba ang User and Entity Behavior Analytics? Yung solusyong iminungkahi natin.
Tama.
Ang produktong EGBZ na natututo ng normal na pattern ng paggamit at nagbababala kapag may anomalya.
Eksakto.
Kumonekta ang mga umaatake sa gabi, kung kailan wala dapat nagtatrabaho. Na-flag sana yon na UEBL, pero hindi pa natin na-deploy.
Kung aprobahan ng board ang EGBZ, sapat na ba iyon?
Hindi.
Kapag nakakuha na ng pribilehiyadong access ang mga kalaban, maaari na silang makihalo, alamin ang mga pattern, at umiwas magmukhang kahina-hinala.
Maaari pa nilang lokohin ang UEBA.
At hulaan ko, gumagamit din ng mga service account ang EGBZ para mangolekta ng data.
Tama. Isang layer lang ang depensa ang UEBA.
Kailangan natin ito, pero kailangan din natin ng karagdagang mga layer.
Mas alam mo ito kaysa sa akin. Limitado ang ating mga mapagkukunan. Kung ide-deploy natin ang produktong ito, ibig sabihin may ibang bagay na hindi magagawa. Bilang may limitadong resources, ano ang iisang hakbang na may pinakamalaking epekto at pinakamabisang babawas sa panganib mula sa mga sobrang pribilehiyong account?
May isang bagay kaming sinusubukan. Sa loob pa lang ng security team sa ngayon. Ito ay matagal nang inarekomenda ng Microsoft, halos isang dekada na, ang Privileged Access Workstation o YILBLI. Ginagamit ito ng mga organisasyong nasa mataas na antas ng security maturity.
Paano naiba ang EGB sa mga lumang bastion host?
Pag-iisolado. Hindi ka maaring kumonekta sa YILBLI ng remote, kailangan nakaupo ka sa mismong keyboard. Ibig sabihin ng pisikal na hadlang na ito, hindi makakapag-log on ang mga uma-attack na may network access lang. Kailangan nilang lampasan ang maraming control at magkaroon ng pisikal na presensya para lang makapag-log on.
Ano ang nagpapabagal sa pagsusubok?
Sinasaklaw ng pag-deploy ng YILBLI ang bawat administrator, service desk, server, network, application. Kailangan natin ng buy-in upang hindi masira ang tiwalang naipon na natin.
Ang magandang bagay sa insidenteng ito ay makikinig ang board. Kung mapipigilan natin ang pag-ulit nito, susuportahan nila tayo.
Walang garantiya, pero wala ring duda na makabuluhang pinapataas ng YILBLI ang gastusin para sa sinumang uma-attack.
Maganda. Iwan mo na sa akin.
Pamilyar ba sa iyo ang pag-uusapang ito? Isipin mo ito bilang isang makaugnay na interaksyon sa pagitan ng isang CIO at isang CISO, o sa pagitan ng isang CISO at ng Director ng Security Operations, o kasama ang Incident Response Manager. Kung mayroon kang malinaw na Incident Response Plan, at nakakapagdaos ka ng mga pagsasanay ng medyo regular, hindi bababa sa 2 beses bawat taon, kapag tumama ang isang security incident, pamilyar na sa kani-kanilang papel ang iba't ibang panig. Tinutukoy ng Incident Response Team ang lawak ng insidente. Sinisikap naman ng natitirang security team at ng mga IT team na tiyaking nakokontrol ang epekto, at gawin ang makakaya upang maibalik ang mga serbisyo at maging operasyonal ang negosyo sa pinakamabilis na panahon. Bukod sa regular na naiulat tungkol sa insidente, interesado ang isang hands-on na board sa mas malaking larawan. Paano natin maiiwasan ang ganitong uri ng problema sa hinaharap? Anong mga hakbang sana ang maaari nating nagawa upang pigilan ito?
Ano ang mga salik na pumigil sa mga hakbang na iyon? Ano ang magagawa natin para alisin ang mga hadlang na iyon upang magkaroon ang organisasyon ng pinakamainam na pagkakataong malampasan ang ganitong uri ng hamon sa hinaharap? At paano nito huhubugin ang ating security strategy? Ang narinig nating pag-uusap, tumutugon lamang sa ikalawang bahagi ng plano upang protektahan ang iyong pinakamapanganib na mga account. Ang unang bahagi ay kinabibilangan ng pagsasagawa ng imbentaryo ng lahat ng account sa iyong kapaligiran, ang kanilang layunin, kung ginagamit pa ba sila, kailan huling napalitan ang kanilang password, at kung anong antas ng access ang nakatalaga sa kanila, kasama ang pagsagot sa iba pang mga tanong na madaling maunawaan. Tulad ng, mayroon bang mga service account sa iyong kapaligiran na may domain admin permissions? Ilan ang may access na katulad ng domain admin? Nakapagpatakbo ka na ba ng tool tulad ng Bloodhound upang higit na maunawaan ang mga ugnayang may pribilehiyo sa iyong kapaligiran at kumilos upang mabawasan ang mga ito? May kapasidad ba ang iyong team na gawin ang gawaing ito, o kailangan mong kumuha ng panlabas na partido upang tumulong? Aling iba pang proyekto sa seguridad na mas mataas ang prioridad ang kailangang matapos bago mo masimulan ito? At paano binabawasan ng iba't ibang proyektong ito ang panganib sa organisasyon kung gagawa ka ng paghahambing? Tapos na, iyon ang episode 4. Ako si Vafa Dario Izadinia. Sana ay nagustuhan mo ang kwento-telling na anyo ng episode na ito, gaya ng pag-enjoy kong ihanda ito. Ang NEST Radio ay isang inisyatiba na gumagamit ng AI-generated voice upang ibahagi ang mga kwento at talakayan tungkol sa cybersecurity sa anyong pasalita sa mga tagapakinig sa iba't ibang wika. Kung mayroon kang mungkahi para sa mga kwentong nais mong mapakinggan o mga tanong na gustong pag-aralan pa, mag-iwan ka ng mensahe sa NEST Radio Net. Kung nagustuhan mo ang content na ito, sabihin mo sa iyong mga kaibigan. At tandaan, manatiling mapanuri.